Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
Hi guys! Welcome back to our channel. So ngayon guys, may konti akong isi-share ngayon timing. Timing tayo ngayon kasi wala dito yung amo ko. Kaya ayun, ngayon nakaharap ako sa camera. Nakakapagsalita ako kasi walang tao na makakarinig, kundi ako lang. So ngayon, dahil gabi na guys, ang oras ngayon dito is 10:30 na. So wala pa akong hapunan. Kasi gawa nung umalis sila pero iniwan lang nila yung anak nila. So, kailangan na magluto ako para sa sarili ko kasi walang pagkain. So, ngayon guys, maghanap tayo kung anong pwedeng maluto doon sa kusina. Tamang-tama kasi natulog pa yung alaga ko. Tsaka, ayun guys, ganito sila guys, pag umaalis sila, iniiwan nila ako sa alaga ko. Iniiwan talaga sa akin to. Kasi para kahit kung saan ako pupunta, magbanyo man ako or saan pupunta ba ako dito sa room ko, at least marinig ko yung alaga ko nagising. So ayan guys. Tsaka buti na lang yung bahay nila dito. Walang mga mata, mga mata, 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 wala. <laughs> So malaki pa rin pasasalamat natin kasi pag may mga mata, ibig sabihin hindi tayo makakilos pag wala sila. Andito sila or wala, ganun pa rin yung kilos natin. Nakakailang kumilos kasi mahirap pag kumilos ka eh na may nakatingin, ganun, di ba? So, ayun guys, ngayon, kailangan kong gawin magluto ako. Kasi alas 10 na, hindi pa nga ako tapos nagplantsa. Alam naman natin talaga, buhay OFW, ang hirap. Gusto mo man magpahinga, gusto mo naman matulog, hindi mo pa magawa kasi katulad nito, umaalis yung mga amo ko. Iwan ko, magala ata yun eh. Yun naman talaga sila, magala. Minsan dinadala nila yung alaga ko, ako lang mag-isa. Napakaswerte ko pag dalhin nila yung alaga ko kasi mas madali ko matapos yung trabaho ko. Minsan 10 PM, makapasok na ako dito sa room ko. Makapagpahinga na ako medyo maaga-aga. Maaga na nga yan ha, 10 PM. Pero pag sa atin yan, ang maaga sa atin, 8 p.m. So ngayon, dito, pag makaakyat ako sa room ko ng 10 p.m., napakaswerte ko na. Kasi medyo maaga eh. Yan sa akin, medyo maaga. Kasi kadalasan talaga makaakyat ako sa room 12 na. Ganun na talaga. So ngayon, umalis sila. Iniwan nila yung alaga ko. Pinatulog ko pa, ganito, ganyan, machichira eh. Siyempre, pag may bata, iba talaga guys. Hindi natin magawa yung gusto nating gawain. So, hindi ko natatapos agad. Inaantay ko pa sila. Eh, pag matulog naman, makakilos ako. Dala-dala ko din to. So, mas maigi na rin, dala-dala ko to. Pero, yun na nga, ang hirap kasi sa halip na makakaakyat ka ng maaga, hindi. Kasi kung matapos ka naman sa trabaho ng maaga tapos wala pa din sila, wala pa rin, useless pa rin kasi magantay ka pa rin sa kanila kung kailan sila darating. Hindi mo naman pwede iwanan ng bata. So yan nga guys, napakahirap. So, eh, kaya ang gagawin ko na lang para mas may makain ako. Ang hirap kasi dito, walang kain-kain ng kanin. So para may makain ako, pagsamantalahan ko na itong nawala sila. Kasi sabi medyo maliit daw sila eh. So ngayon siguro makauwi sila mga 12 na. So ngayon, mag-aano ako, magluluto ako. So ngayon guys, magluto tayo. Let's go. Ang lulutuin natin is pancake. Pero yung luto na to guys, pangmadalian lang. Siguro hindi na ako mag-kamera ng kamera ng husto para mas madali. Mahirap na pag maabutan ako ganito kasi marami pa akong gagawin. So ngayon guys. So ayan na. Bye. Let's go. So ayan na siya guys. Ayan, baliluto na siya. Hindi ko na lang siya pinakita kung paano ko siya ginawa. Basta pangsimplihang hotcake lang to guys. Yung para may makain lang tayo. Hindi ko lang siya pinakita. Para mas madali lang yung gagawin ko. Mahirap kasi maghawak ng cellphone. Eh, wala kasi akong lagayan ng cellphone. Kaya, ayan, pang madalian lang. Ito yung ginagamit ko guys. Chocolate siya. Yan, para mas masarap. Basta nilagyan ko lang siya ng vanilla guys. Dalawang itlog. At saka baking powder. Nilagyan ko rin siya ng food color. Nilagyan ko siya ng food color para ganyan yung hitsura niya. Ngayon, dalawa lang ginawa ko guys. Kaya ang gagawin natin, lagyan na natin siya ng chocolate para mas malasa. Paglagay ko pala nito, pagtimpla ko guys, nilagyan ko rin pala siya konting asin at saka asukal para mas tumalab talaga yung tamis niya. Tapos hindi ko siya masyadong dinamihan ng asukal. Kasi para malagyan ko siya ng chocolate, hindi siya masyadong matamis. Kasi yung chocolate naman, yun nagdala ng lasa. Chocolate ang nilalagay ko guys. So ngayon guys, salbar na yung panghapunan ko.
Ayan ito. Buti na lang umalis sila. Kaya yun, may panghapunan na ako. Pangmadalian lang tong luto guys. Para may makain lang talaga ako. So ngayon dalawang piraso. Ayun, okay-okay na yung hapunan ko ngayon guys. Kape lang yung ipares ko nito. Yan lang talaga ako. Lagi akong nagkape kaya yan ang nangyayari. Magugulatin ako lagi. Pero wala naman akong magawa guys eh. Kasi walang iba dito makikita. Kung mag-iinarte ka pa, wala. So ayan na guys, tapos na guys. Ngayon kakain muna ako habang tulog pa yung alaga ko. Salamat sa pagpanood nyo guys. Salamat sa pagsuporta nyo sa akin, sa lahat ng mga viewers ko, mga supporter. Salamat. Salamat sa lahat. Sana walang sawang pagsuporta nyo sa akin hanggang kailan. Abangan nyo pa ang ibang video natin na mga upload guys. At kung bago pa kayo sa channel ko guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe and hit the bell buttons para updated kayo sa lahat ng mga video.